Matapos mabigo sa pagtakbo bilang konsehal sa Caloocan City, tila handa nang magpatuloy sa kanyang buhay ang dating aktres na si Marjorie Barretto. Sa kabila ng hindi pagkapanalo sa larangan ng politika, nananatili pa rin siyang positibo at mas pinili ang good vibes kaysa sa magpakalugmok sa resulta ng eleksyon. Kamakailan, nagpost si Marjorie sa kanyang Instagram account ng isang larawan na ikinagulat ng marami. Makikita sa naturang post na kasama niya ang dating partner ni Dennis Padilla na si Linda Gorton, ang ina ng isa pang anak ng komedyanteng si Dennis. Sa caption ng kanyang post, binati ni Marjorie si Linda para sa kaarawan nito at ipinaabot ang kasiyahan sa naging pagkakaibigan nila. Ayon sa kanya, "Happy birthday to my beautiful friend Linda. It's been wonderful getting to know you. Our late night two-hour FaceTime calls are never enough. Can't wait to see you end of May. Let's celebrate our birthdays together." Ang tila simpleng pagbati ay agad naging sentro ng atensyon sa social media. Iba-iba ang naging reaksyon ng mga netizens sa ipinost ni Marjorie. May ilan na natuwa at humanga sa tila matured at bukas na relasyon ng dalawang babae sa buhay ni Dennis. Ngunit hindi rin nawala ang mga nagbigay ng mas intrigerang pananaw. Ayon sa ilan, tila ito ay isang diretsahang resbak o pasaring kay Dennis Padilla, na minsang nagpost din ng larawan ni Marjorie kasama si Kier Legaspi, ang ama ni Danny Barretto. May mga netizens na nagkomento na parang nagkaisa umano ang mga ex ni Dennis, lalo't pareho silang may anak sa komedyante. Ipinapalagay ng ilan na posibleng ito'y paraan ni Marjorie para patunayan na hindi siya apektado sa mga naging pahayag o kilos ni Dennis kamakailan, at mas pinili niyang ituon ang kanyang oras sa mga taong positibo ang dala sa kanya. Ang larawan at pagbati na iyon ay hindi lamang simpleng selebrasyon ng pagkakaibigan, kundi isa ring patunay na maaaring maging magkaibigan ang mga babaeng minsang nasangkot sa buhay ng iisang lalaki. Ipinakita rin nito ang maturity at respeto na maaaring mamayani kung nanaisin ng parehong panig. Ipinagdiinan ni Marjorie sa kanyang caption na masayang masaya siya sa kanilang friendship ni Linda, lalo na't madalas daw silang nagkakausap sa FaceTime kahit pa nasa magkaibang lugar sila. Samantala, hindi pa nagbibigay ng komento si Dennis Padilla hinggil sa nasabing post ni Marjorie. Ngunit sa mga naunang kaganapan, kilala ang komedyante sa pagiging vocal sa kanyang mga saloobin sa social media, lalo na pagdating sa kanyang mga anak at sa naging relasyon niya kay Marjorie.
Ang pangyayaring ito ay isa lamang sa patunay kung gaano kainteresado ang publiko sa buhay ng mga kilalang personalidad, lalo na kung may halong drama, relasyon, at mga dating sigalot. Gayunpaman, sa kabila ng mga intriga, mas nangingibabaw pa rin ang positibong mensahe ng pagkakaibigan at respeto sa pagitan ng dalawang babae na minsan nang naging bahagi ng parehong kwento. Sa panahon ngayon kung kailan madalas ay hindi maiiwasan ang intriga, ang pagkakaibigang ipinakita nina Marjorie at Linda ay tila paalala na may mga pagkakataong maaari ring manaig ang pagkakaunawaan kaysa sa kompetisyon o hidwaan.